Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, batid niyo ba na sa isang taon mayroong buwan na kung saan nabanggit ng mahal nating Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam ng ating mga gawain, ito ay inaakyat sa langit? At ito po ay matatagpuan kung saan tayo ngayon ay nasa buwan ng Sha'ban. Turfa'ul a'mal al-ibad fi hada shahr ash-Sha'ban. Ito po ang pinakamahalaga dito sa buwan na ito. Kaya bagat naman ang hadith ni Aisha radhiyallahu anha na siya ay nagsabi na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kana yasumu shahru Sha'ban kullah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay lagi niyang halos ang isang buwan na ito ay kanyang nag-aayuno. At ganun din naman nabanggit niya, pero walang walang buwan na nag-ayuno si Propeta sallallahu alaihi wasallam na kompleto niya maliban sa Ramadan. Pero ang Sha'ban, aktharul ayyam sama fi. Ito yung buwan na kung saan marami ang mga araw na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay nag-ayuno. Dahil nga doon sa nasabi niya na yuhibbu an yarfa a'maluhu wa huwa sa'im. Gusto niya na ang kanyang mga gawain na mabuti ay inaakyat sa langit na siya ay sa oras na yun ay nag-aayuno. Kaya dapat po sa mga araw na ito, mag-ayuno po tayo na marparamihan bilang ito ay pag-welcome natin sa Ramadan. Pero hindi ibig sabihin po kailangan yung Nisfu Sha'ban tayo ay mag-aayuno nang iatikad natin ay ito ay sunnah ginawa ng propeta. Hindi po. Pwedeng mag-ayuno doon, pwede ring hindi. Pero importante mag-ayuno tayo sa mga buwan na kung sa mga araw na ito na maramihan para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sana po tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga mabubuting gawain at sana Allahumma ballighna Ramadan, dumating tayo sa buwan na ipinagpala ang itong buwan ng Ramadan. Hanggang sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.